Guys, naliligo ako, brown out. Sandali. Buksan ko muna, hindi pa ako tapos maligo. Kuya! Kuya! Ano nangyari? Naliligo ako, brown out!
Bago ko sa'yo, di maligo ka. Ah, sige, maligo ka. Oh, pa-flashlight ko sa'yo.
<laughs> Busy. Ano nangyari?
Ba, ko, ako nga, naka, ano, wala. Baka nagkaroon ng problema sa schedule. Maligo ka na, wala naman yan eh.
Ano wala yan?
Buksan mo yung bintana mo.
Ayoko nga, papasok yung dumi dyan. Oh.
Wala kang kandila.
Wala. Nandyan sa kahon ko yung mga kandila ko eh.
Hindi yung, eh, yung cellphone mo.
Mamaya. Ano ba naman yan?
Kahit signal ng ano, ng mobile wala.
Aba, buong Jeddah walang ilaw?
Oo, kahit ano ng mobile wala.
Talaga? Wala kang wifi?
Wala.
Eh, baka malaki problema ngayon sa ano.
Eh, yung sa labas, hindi ka pa lumabas?
Hindi nga, kala ano ka lang. Eh, ano mo na lang yung cellphone mo? Eh,
May kandila pa si kuya. <laughs>
buti nga, may kandila pa akong
May pa si Kuya naka-ready.
Naka-ready si kuya. Alam na alam mo atang brown out ah.
Matagal na yung kandila na yan. Maliit lang. Tinapon ko na ng iba niyan eh. Eh, ano ko rito?
Mama, no.
Tingnan mo nga sa labas siya kung brown out.
No internet, anak, no internet. No internet.
Wala, wala ano.
Wala, walang signal, no, wala.
Yung bintana ko madilim. Wala. Hindi. Ay, oo, maliwanag nga lang ang yung sa labas. Anong oras na ba ngayon? Bigla ang brown out ah. Alas 6 pa lang.
Wala din sa harapan eh.
Wala din sa likod.
Wala din sa harap eh. Aray.
Aray, sakit. <laughs>
Wala sa harap eh.
Walang.
Mamaya-maya pa yan, baka ano yun.
Naku, wala pati yung internet.
Siya, dulo. Anong nangyari?
Maligo ka, i-flashlight mo yung ano mo.
Yung pailawin ko nga.
Nakasala nga yung rice cooker ko, yung kain ko eh.
<laughs> Nakasalang yung kanin mo sa yung rice cooker mo ah?
Hindi nga maluluto ito.
Eh, lipat mo sa kalan mo ah.
Sasahin na ako eh. Hindi ko lang namatay.
Naku, wala talaga.
Ko, ang init-init ang air kwarto natin.
Mamaya, mag-ilaw yan.
Inshallah.
Baka may inayos lang.
Ba yan?
Buong Saudi, buong Jeddah ba? Ay, buong Faisal.
Wala pa rin akong flash.
Ah.
Ay, mama, mama, no internet.
Magamit na lang ko ng flashlight ko sa cellphone.
Ba yan? Cellphone, flashlight. Tapusin ko lang yung ligo ko, day. <laughs> Naliligo walang ilaw. Ba yan? Building wala?
Hindi, yung ibang linya din.
Nagkakaiba kasi yung ano niya, transformer.
Ayun sa tapit ng building man natin.
Meron. Ay, tapat wala. Dito meron.
Yung transformer niya, di pare-pareho.
Wala talagang signal ng mobile ko.
O, ba't naapektuhan yung mobile mo?
O, siguro, ano, na ano yung company. Di ay ano ba? Wala talaga, oh. Walang signal.
Magkalkal nga akong kandila.
Wala talaga.
May kandila ako dito eh. Sa box. Ah, ang nakakatamad naman magkalkal.
Mama, go to Pipila. Para may ano pa tayo.
Kalahating oras lang yan.
Kalahating oras lang, kuya.
Sana nga.
Sana nga umilaw.
Hindi naman tumatagal ng ano yan.
Wala talaga.
Ito may kandila ako maliit oh.
Grabe naman. Baka pumutok, may pumutok mamaya. Wala talaga akong signal.
Oh. Ito, silver. Silver. Nakakita din ng kandila. Bismillah. Okay, kandila ba to? O kandila nga, sindihan mo nga, kuya.
Ayan o, apoy oh. Ba't talaga?
<laughs> Nakakita rin ng kandila. Oh no. Ilipat mo sa kalat mo.
Sige lang, dili lang, tin. Dili lang kay Siriman.
Ah.
Silip mo sa kwarto mo.
Dali.
Bakit mo nilagay?
Baka masagi mo rin. Diyan lang yan. Go wash, mama. Pull up your dress.
Apoy.
Bismillah.
Sabi ko na nga ba. Pull up.
Umilaw nga.
May baso ka bang babasagin? Lagay mo sa baso.
Meron.
Oh, baso na lang. Kalas, kalas, mama, kalas. Kalas. Finish. Enough.
Sana umilaw to, kuya, kasi mainit mamaya.
Wash your hands, Stella. With soap.
Okay lang kung sira yung aircon. May electric fan naman.
Sira aircon mo, te?
Hindi.
Wash your hands with soap, Rima. Ang uban lang niya siguro sa line lang siguro to. Ang uban line wala man.
Oh, kaya man tunga ras oras kaya pa. Maglubat na tong cellphone.
No man.
Nang laay ani. May kandila tani.
Ano pa signal?
Oh, dalhin mo yung isa yan sa kwarto mo ya.
Hindi, matutumba yan eh.
Kahin mo mga Give it your panty mo.
Mainit ang kwarto. Kandila tayo. Alam mo yung kung anong kulay ng kandila ko? Gray. <laughs> Gray yung kandila ko. Gray, gray. Sandali. Hanap tayo ng patungan nito. Sandali ah. Yan lang guys. Hanggang ngayon, brown out pa rin. 30 minutes na ang brown out. Wala pang ilaw. Hindi namin alam kung anong oras iilaw. Madilim. Kandila yung gamit ko. Imagine na kandila gamit mo. Tiyong, di ba? Okay. Hindi pa ako nakapagsuklay. Naligo ako, nag-brown out. So, yan lang guys. In-update ko lang kayo. Don't forget to like and subscribe. Kahit wala kaming ilaw. Sana umilaw na. Para malamig ang aming kwarto kasi mainit. Yun lang. Don't forget to like and subscribe. Ingat. Thank you for watching. Wala lang. Update ko lang kayo. Kahit brown out, kain tayong tsokolate. Ito. Yan siya. Walang wifi. Maapektuhan yung connection ng wifi. Kain. Kahit madilim. Wala pang suklay. Mailaw na rin. Ngayon lang. Kailaw lang. 40 minutes ang brown out niya. 40 minutes ang brown out. O hanggang ngayon, nandito pa to. 40 minutes ako nakaganito. So, yun lang guys. Mailaw na, patay natin yung kandila. Yung kandila ko. Yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Yung ibon ko, ayun o. Sa bintana. Magsusuklay muna ako. Yun lang. Thank you for watching. Kasi nakakain ako ng tsokolate, nakakain ako ng saging. Brown out ulit! Pinatay ko pa yung ilaw ko. Ay, yung kandila ko. Sandali, may kandila ako dito. Ba yan? Na-prank ako dun ah. <laughs> Bismillah. Nagulat pa ako. Sandali, sagutin ko lang to si ate. Oh, ayun, kailaw na naman. Patay sindi yung ilaw. Kailaw na naman. Kay ngayon lang. Patay sindi.
Ah, wala ko ka ano, wala ko kay balo.
Patay sindi yung ilaw.
Wala na ako sa gawas. Sige, tawagan ta kaganiha. Eh, kung saan ang patay kumuuban ka, wala man ko'y oras.
Brown out na naman.
Ano ba yan? Ba't ganun? Magsusuklay na sana ako. Ah! Sandali! <laughs> Sandali! <laughs> Sandali! Andyan yung kandila! Sana yung lighter ko dito. Andyan yung kandila! Ay, sumindi na naman siya. Patay sindi ba? Lintot. Nakakainis yung ilaw. Ba't ngayon lang to ganito? Di pa ako nakapagsuklay. Kasi chinarge ko yung cellphone ko. Para pag nag-brown out, may ilaw ako. Kung kahit bukas ng ilaw, oh, ilawan. Ano ba yan? Sige na guys. Yun lang. Ito, nakasuklay na rin ako. Ayan, hindi na patay sindi yung ano namin, ilaw. Sana magtuloy-tuloy na. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe. Naka-ready yung kandila ko. Kulay gray. I-ready ko ulit. Mahirap na magkapa mamaya. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat po tayo palagi. And mag-ingat, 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 mag-ingat. Thank you for watching. Bye!